Ano yung mama, mama?
Tiya! Tingnan mo dun!
Wow, may star na may star.
Oh, may star ko no guys. Hindi makita.
Kita.
Ay, wow! Ganda ng sunset! Ay, wow!
Ay, wow!
Kita mo
Ay, wow!
Pa-picture nga sa
sa
Mas maganda siya sa sunset.
sunset.
Ayun, mas maganda pa siya sa sunset. Hindi na kita makita kasi.
Kita! Kita mo ba ang Pinasauto punta-punta sa mga bye-bye ito?
Yun! Yun! Tara, tara, let's go, let's go!
Let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go!
Ang ano,
Dito tayo dadaan guys.
Go, stick.
Madilim na dito.
Gun.
Grabe guys, nag-game po sila. Oh, andun sila sa taas galing. Oh. May star ko na may star.
Hmm.
Hmm.
Parang bye-bye.
Okay, diyan ka kamo nagsaka eh. Nga ni ko na yun. Angel nang nagligad.
Ad.
Ay, nibok.
Ayo, ad. Nagbari. Kami kara.
Hmm.
Bari.
Oh, sige rin, sige rin.
Haha.
Nami ara kagina panamnan ang na. Sakit na lang kadya nga kwan.
Mabaari ang
Ah, sunog kan pag
Sunog pagid may mga sabad abi mo.
Star.
Mm, star.
Star.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Grabe.
Grabe.
Katrumba ta na.
Ya. May ano, ay, ano ba yung ano?
Ano rin? Ah, po, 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 power ba? Power ba? Kapisik-pisik ba?
Ang iba raan. Star.
Ha? <laughs> Grabe trip na ba?
Star. Wow.
Wow! <laughs> Star! Wow!
Ma, bali ma'am karama sa sa fifteen ko no schedule ko ng fourteen.
Wow!
Ang amon nga.
Star!
Oh! Ang kids day naman gali.
Darwa man to kabilog, may fourteen, may fifteen.
Wala ba ni ma'am kina fourteen?
Tapos kaya may tugtog pa dun sa kwan guys, ha? Baka ma-C P R tayo nito. Dami ko ng mga videos na na C P R guys. Dinidelete ko na lang kasi yung iba nag-share.
Doon lang kita.
Kita. Balakon do bilog.
Pagkaroon sa bilog.
Mga nugay ko gani kasagi ka tutok sa cellphone. Kung bukod naman ti importante.
Ako parang
Para at least makuha mo. Sige guys. Hindi lang tama dito ibo kay tito mo ha. Dito maditso. Sige dito dito. Dito maditso ka kay tito ha. So dito lang tayo guys ha kasi madilim na, hindi natin makikita. Bye bye na po. Teka ra.